Sa kuha ng C C T V footage ng isang karinderya sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan, abala sa pag-aayos ng tindang ulam ang sesenta y singko anyos sa si Evangeline sa kanyang karinderya sa Barangay Banawang nang biglang dumating ang lalaking customer na ito.
Kanin sabaw.
Agad na nag-order ang lalaki ng kanin at samot-sari pa.
Hintayin na lang natin.
Pumasok muna sa loob ng karinderya si Nanay Evangeline habang inihahanda ang order ng lalaki pero naiwan nito ang kanyang cellphone sa lamesa. Sa iba pang anggulo ng C C T V, muling umorder ang lalaki. Nang abala si Evangeline sa paghahanda ng order, tinangay na ng lalaki ang cellphone nito tsaka umalis sakay ang motorsiklo. Nang handa na ang order ay napansin ni Evangeline na nawawala ang lalaki at ang cellphone nito.
Siyempre ako naman, nalito ako dahil sa dami po ng in-order niya. Dadalawa lang po kami nung apo ko. Yung apo ko, nagluto po siya ng itlog. Eh, ako naman, ako lang ang nandun sa labas. Hindi ko na rin namalayan yung, yung pong cellphone ko, nailapag ko po doon sa may lamisa. Ganun po. Ngayon, pumasok pa po siya doon sa may loob. Sabi pa niyang ganun, ay, maganda pala dito sa inyo, pwedeng pagtambayan.
Nangyari ang insidente pasado alauna ng hapon noong Huwebes, September twenty-one, pero bigo silang makilala ang lalaki.
Sinundan pa po namin yung way, chinek pa po namin kung saan po siya um, lumiko. Pin- Pinuntahan pa po namin yun, kaso hindi na po talaga namin siya nahanap na abutan.
Na-coordinate na rin po kami sa mga barangay po. Baka may mga ganun din po na case. Kaso yun po, ah, negative pa po.
Maliban sa halaga ng cellphone, nanghihinayang ito dahil ang cellphone ay regalo pa ng kanyang anak na kakapanaw lang nitong September one. Laman nito ang mga larawan at videos nilang mag-ina.
Gusto ko lang po, sir, na para bang maaliw po yung sarili ko dahil ganun nga po, nawala, wala po yung anak ko, tapos nawala pa ulit yung cellphone ko na nandun po yung alaala ng anak. Kaya hanggang ngayon, parang hindi pa rin po ako maka, ano, maka-move on.
Ikinababahala din ng apo ang kalusugan ni Nanay Evangeline buhat nang mawala ang cellphone nito.
Um, gabi-gabi po siyang umiiyak kasi nga po ano, nanakawan po siya. Dahil nga po, lagi niya rin po ini-scroll yung, ini-stalk po yung tito ko na kamamatay lang po. Tapos umiiyak po siya. Lagi po namin din siya pinapayuhan na ano po, um, tama na po yung kakaiyak po. Sinabi ko po, itra-transfer ko na lang yung mga ibang picture po na nasa akin. Kaso iba pa rin po kasi yung personal na ah, sa cellphone po ng lola ko.
Isang linggo pagkatapos ng insidente ay lumutang din ang iba pang biktima umano ng sospek sa nasabing modus sa mga kalapit na bayan.
Hindi po ah, hindi po sigurado kung siya din po yung ano, pero yung sabi nung isang eh, yung ah, relative po nung ano is San Carlos po yung isang, yung dun sa picture na isa. Yan yung, yung nag-comment.
Mm-mm. Inaalam pa ng Santa Barbara P N P ang pagkakakilanlan ng sospek habang nagpapatuloy ang kanilang investigasyon sa insidente. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.